Hello mga kamushroom, tips sa mga napapatubo na ganito na kainit. Tubig lang. Tubigan lang natin yan. Yan, para mabawasan yung init. Ganyan. Bawasan yung init. Tapos sa paligid ng ano natin, mga bed natin, magano rin kayo, basahin nyo na ganyan sa paligid. Ganyan. Kung marami kayong tubig, basahin nyo na maigi. Ganyan. Para hindi gaano mainit. Mm. Ganyan lang yung gawin ninyo pag sobrang init. Basahin nyo lang ng husto yung lupa ninyo, tapos ano nyo ng konting ito, medyo itaas ninyo ito. Mas maganda kung mas mataas yung ganito ninyo kaysa ganito na mababa. Ganyan. So basahin nyo na maigi yung sa lupa nyo para medyo malamig. Katamtaman lang yung temperature niya. Nasa naglalaro lang dapat ng ano, ng thirty o kaya twenty-eight to thirty-four, ganon, thirty-four. Yung hindi gaano mainit na forty plus. Ganyan. So yan lang. At sana nakatulong itong video ito sa inyo, sa mga nagpapatubo.